Isa ang Pilipinas sa mga bansang lapitin ng kalamidad gaya ng bagyo. Taon-taon, hindi bababa sa twenty tropical cyclones ang dumadaan sa bansa. Malaking pasakit ito para sa isang bansang nakasalalay sa agrikultura. Dagdag pa ang mga isyu ng korupsyon na siyang pumipilay din sa nasabing sektor. Sa magkatambal na suliranin ng kagawaran ng agrikultura, gaano kalaki ang ibinibigay na atensyon ng departamento sa pagtuwid ng gusot na ito? O tuluyan na nga bang aanurin ng mga problema ang programang pang-agrikultura na nakalaan para sa mga magsasaka?
Just to point out, sir, ang daming mga na-dis-, na, na-damage because of the calamities in the past. Continue pa ba yung pagpapautang natin sa ating mga farmers? Is Land Bank still being uh, advised by the D A na, sige, uh, lakihan nyo or iklian nyo yung interest? How do you promote that?
Yung Land Bank at saka Development Bank of the Philippines, yun yung katuwang na government financial institution ng D A para doon sa pautang. Ang, ang alam ko, billions of pesos yung yearly na nabibigay na pautang ng dalawang uh, nasabing bangko sa mga magsasaka at mangingisda. Ang D A, through our A C P C, yung Agricultural and Credit Policy Council, na nakikipag-ugnayan din sa mga kooperatiba, sa mga rural banks, ay nagbibigay din sila ng mga sure loan, yung tawag namin pag nagkaroon ng kalamidad, na magkaroon agad sila ng access. Uh, mataas uh, yung repayment period, walang interest. So may mga programa ang A C P C. Uh, katuwang nito, meron kaming tinatawag na Quick Response uh, Fund. That is one billion a year na nare-replenish. Pag may sakuna, nagbibigay agad kami ng mga kung ano yung nawala sa kanila. Halimbawa, binhi, patabarin, or namatay yung kanilang mga alaga, papalitan namin yon through this Quick Response Fund.
It cannot be denied that uh, the experience in the past have uh, eroded some kind of trust na sa mga tao dahil yung narinig lang fertilizer scam, uh, mga na, na-involved na mga D A officials to graft and corruption, uh, mga scheme na nagpapahirap hanggang ngayon sa ating mga, mga, mga magsasaka. Um, gaano katindi ang ginagawa niyong assurance na ang perang pondo at lahat ng mga para sa mga magsasaka ay hindi makulimbat at uh, mapapangalagaan uh, para maging successful itong ating programa?
Bukod doon sa mat- mahigpit na bilin ng ating Pangulo na walang issue ng korupsyon o kung anuman sa anumang proyekto ng pamahalaan, hindi lang naman sa kagawaran ng pagsasaka, uh, kahit si Senior Undersecretary, every time na maroon, magkakaroon kami ng pagpupulong, isa yan sa mga uh, paulit-ulit na Punto na ibinibilin sa lahat ng uh, regional offices, director, sa lahat ng uh, attached agencies and, and corporations. At katuwang namin, of course, ang Commission on Audit at uh, lahat ng proyekto, merong naka-establish na mga monitoring and evaluation system tayo. Katuwang din natin ang internal audit within the department para, kumbaga, meron na mga established ngayon na mga proseso para maiwasan yung mga nangyaring problema noong uh, nakaraan at uh, sinisiguro natin na uh, these uh, systems of balance and checks are in place uh, within in cooperation with other government agencies para masigurado na yung pondo na inilaan para sa mga magsasaka at mangingisda ay hindi na maulit muli na mapunta doon sa mga problema ng nakaraan.
Issue One on One.